Ta, ta, ta.
Ayan guys, magandang hapon guys. So nandito tayo sa Pahilutan, no? So, kung saan nandito sila sa loob, para sa
Meron na yung wifi.
dito sa ating uh, pinuntahan. Anong lugar to, te?
Nyogan.
Sa Niyogan. So nandito kami sa kanila. Uh, ito yung uh, bahay dito ngayon, no?
Sa Nyogan. Yan naman sa dagat.
Yeah. So malapit na sa dagat, no? So, nandito tayo sa area na kung saan nagpapahilot yung aking uh, asawa, no? Kasi masakit daw ang kanyang kanyang likod.
Uwi mo na si ate mo doon ata.
So ito lang muna tayo sa labas. Habang nasa labas, mag-vlog tayo, no?
Matamaan anak pa.
Kaya sila ate. Yan. Ayan ang hanap buhay nila dito.
Ha? Kinain ko baka ma...
Ayan guys, so nagpapahilot na.
Uy! Uy, wala akong pra.
Ayan. <laughs> Ayan guys, so nagpapahilot mga guys. So dito tayo sa likod. Dito tayo sa Niyogan. So malayo-layo rin natin narating kasi uh, umiikot tayo, no? Antay-antay lang tayo ng konting oras uh, para uh, magpag uh, makauwi na din. Dito tayo sa dagat. Ayan guys. Lakas ng alon, no? Yan yung mga dagat. So ito yung mga bahay nila dito. Nakakatakot. So, ano yung bahay nila. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, so malapit tayo sa pantalan. Narito tayo sa mga bangka. Bangka dito. Yan. Bangka dito. So, habang naghihintay tayo ng kunting oras, vlog na natin to hanggang uh, five minutes. So, shout out pala sa ating mga kaibigan dyan. Sinsya na kayo guys, may lakad kasi ako eh, kaya hindi ako nakasupport pa. So, maya, babawi ako. Pag uwi ko sa bahay, babawi ako. So ngayon, ano pa, uh, hindi muna ako makapag uh, uh, support dahil uh, ito, papahilot ako ang asawa, no? Thank you for watching guys. Yeah. Magandang hapon.